Si Stella Strada ay isa sa mga sikat na sexy star noong dekada 80. Subalit sa kabila ng kasagsagan ng karera nito sa mundo ng showbiz ay panandalian lamang ito dahil maaga siyang binawian ng buhay. Misteryo sa lahat ang biglaang pagpanaw ni Stella dahil kasikatan nito noon. Nakadagdag sa hiwaga ng pagkitil niya sa kanyang sariling buhay na walang alam ang publiko tungkol sa personal na buhay niya, maliban sa contract star siya ng Seiko Films, ang movie production company ni Robbie Tan. Ang kanyang paglisan ay naging palaisipan sa mga tao, lalo na din ang kanyang ka-love team na si Edgar Mande. At baka sa sulat na iniwan nito ang matinding kalungkutan na nararamdaman ni Stella dahil walang nakakaalam tungkol sa mga tunay na nangyari sa kanyang personal na buhay. Naging palaisipan sa publiko ang mga pinagdaanan niya noong nabubuhay pa siya. Halika at ating pag-usapan ang buhay ng taong nabuhay sa kanyang madilim na nakaraan. Sino nga ba si Stella? Sino ang nag-udyok sa kanya na pasukin ang role bilang isang sexy star? Paano nga ba siya nakilala sa mundo ng showbiz? At sa kabila ng kasagsagan ng kasikatan nito ay bakit niya nagawang kitilin ang kanyang sariling buhay? Pero bago yan ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Suzette Bishop o mas kilala sa screen name na Stella Strada ay isinilang noong taong 1963. Siya ay namulat sa lungsod ng Maynila sa Santa Ana. Dito na din niya nasumpungan ang mapait na karanasan ng kanyang buhay. Siya ay namulat sa hirap ng buhay, kaya naman bata pa lamang ito ay nangarap na siya na matulungang makaahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. Siya ay may malaanghel na mukha, malaporselanang kutis, kulot na mahaba ang mga buhok, at napakagandang mukha na talaga namang mahahalina ka dito. Subalit sa likod nito ay mayroong natatagong pighati sa kanyang puso na siya lang ang nakakaalam. Sa edad na 19 ay ipinakilala siya ni Hermie Francisco na noong panahon na iyon ay presidente siya ng Philippine Movies Press Club sa isang producer ng Seiko Film na si Robbie Tan. Sa murang edad ng dalagitang si Suzette ay nagka-interes ito kaagad sa kanya dahil sa natural na kagandahan nito. Kaya naman hindi nagdalawang isip ang producer na siya ay kunin bilang isang artista at nakitaan kaagad niya ito ng potensyal at karapat-dapat siyang makapasok sa mundo ng showbiz. Subalit sa kabila nito, ang batang si Suzette ay lulong na sa paggamit ng ipinagbabawal gamot. Bukod pa dito ay nakitaan na siya ng bakas ng hiwa sa kanyang pulso at mas pinili niya ang laging mapag-isa at wari mo'y kinikimkim na pasanin sa kanyang buhay.
Pero hindi naman ito naging hadlang upang hindi siya matanggap. Bagkus, ito pa ang daan upang siya ay matulungan ng producer sa depresyon na kanyang kinakaharap at muling buksan ang pinto para sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Dito na din pinalitan ang kanyang pangalan at ang naging screen name sa pelikulang Pilipino ni Stella Strada. Dahil kung ating sasariwain noong mga panahon na yon, dekada 80 ang golden era ng ating mga tatay. Dito ay usong-uso ang mga bombang pelikula na talaga namang tinatangkilik. Dahil sa magandang itsura ni Stella at hindi mo mahahalata ang kanyang edad, kaya naman nagdesisyon ang producer na mas pabatain ng 2 taon ang dalaga at ipinakilalang 17 pa lamang ito. Isinabak siya sa unang pelikulang Man to Man at Inside Job. Dito ay maliliit na linya ang kanyang naging papel. Dahil sa husay na pinamalas nito, ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga naging proyekto. Noong March 4, 1983 nang ipalabas sa mga sinehan ang kanyang pelikulang Kirot. Dito ay nakasama niya sina Dennis Roldan, Edgar Mande, George Estregan at marami pa. Ang nasabing pelikula ay certified box office kaagad na noon ay na-break pa ang record sa kasaysayan ng pelikula dahil sa promosyong kakaiba nito. Ito ang bago, may gatas pa sa labi ngunit kumikirot, sariwa na talaga namang tinatangkilik ng mga manonood lalo na sa mga kalalakihan. Dumating din sa punto na sinasara ng mga sinihan dahil sa overcrowded na ang mga manonood dahil sa kasikatan ng pelikula. Sa kagustuhang mapanood ang palabas nitong pelikula na pinagbibidahan ni Stella, palaging punuan ang mga sinihan kapag movies na ni Stella ang pinapalabas at ang kagaya na lang ng Diamond Theater sa Cubao at East Side sa Aurora Boulevard ang bihirang mapanood at dayuhin. Pero kapag ang pelikula na niya ang pinalabas ay sadyang nag-uumapaw din sa dami ng manonood. Certified blockbuster talaga ang lahat ng mga pelikula niya mula sa Kirot noong 1983, Angkinin Mo Ako, Hanguin Mo Ako sa Putik, Sex Education noong 1984 at sa kaparehong taon din ay ang Malisya. At ang lahat ng mga ito ay pawang naging blockbuster hit din noong ipalabas na. Dahil sa kasikatan niya, dito na din siya kaagad nabansagan ng titulong Queen of Philippine Bold Movies. Noong panahon na yon, siya din ang madalas na laman ng magasin at pahayagan. Pero sa kabila ng tagumpay na nakamit ni Stella, ay tila nananalaytay pa rin sa kanyang puso ang malalim na emosyon. Ayon pa dito, ay napakahirap niyang espelengin sa mga bagay na magpapahirap sa kanya at ang gusto niya lagi ay ang mapag-isa.
Sa kabila ng mga kinikimkim nito ay patuloy pa din siyang nagbibisyo at masaklap pa nito ay pagkatapos na pagkatapos nila na mag-shooting ng isa ng kanyang pelikula ay naglaslas na naman siya ng pulso. Kaya't nang pagkasunod nitong proyekto ay nakabenda na ang kanyang dalawang kamay dahil sa mga sugat. Sinikap din na ilayo ito sa kanyang mga kaibigan. Ngunit iba talaga kapag hinahanap-hanap na ito ng katawan. Ayon pa dito, si Rene Mas na kanyang makeup artist na tubong Zamboanga ang sinasabi ang malapit na kaibigan na nakakaunawa dito. Dahil sinasabi na si Rene daw ang nakakaalam ng totoong nararamdaman at dinadala ng dalaga. At siya ang naging hingahan ng sama ng loob nito. Dahil bukod pa dito ay wala nang ibang pinagkakatiwalaan ang aktres. Noong December 25, 1984 ay kapansin-pansin ang kalungkutang nadarama ni Stella. Kaya naman sinubukan siyang kausapin ng kanyang mga kaibigan, pero mas pinili nito na mapag-isa na lamang. Dito na din nagawang magkulong ng dalaga, kasama ang matalik na kaibigan na si Rene. At ang bilin pa nito sa kanyang katulong na huwag silang aabalahin habang sila ay nagpapahinga. At noong December 28, 1984, dito ay nangyari ang isang nakakagulat at hindi inaasahang pangyayari. Dahil umabot na sa halos isang araw na nakakulong sa kwarto ang magkaibigan. Dahil madaling araw na ay tumatawag pa din ang kanyang mga kaibigan. Pero iisa lang ang naging tugon ng katulong nito, natutulog pa ang aking amo. Pero sa kabila ng matagal na pagkakakulong nito sa kwarto, nakaramdam na ng pagtataka ang katulong. Kaya naman nagdesisyon na ang katulong na kumatok sa kanyang room upang sila ay gisingin at pakainin. Pero walang sumasagot sa kanya. Pagkalipas lang ng mga ilang minuto pa na walang tumutugon, kinuha na ng katulong ang duplicate ng susi para mabuksan ang pinto. At pagbukas ng pinto ay tumambad sa harapan ng katulong na ang magkaibigang Stella at Rene ay kapwa nakabitin at wala ng buhay. Kaya naman dahil sa nerbiyos ay halos magsisigaw na ang katulong na siya namang nakaagaw pansin sa mga kapitbahay nila sa kanilang apartment sa San Juan City. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagulantang ang mundo ng pelikulang Pilipino dahil di umano ay marami ang nalungkot dahil di nila lubos maisip na bakit niya nagawa ang ganong bagay at nasa kasagsagan pa siya ng kasikatan. Ayon pa sa investigasyon ng mga pulis ay may nakitang sulat ang dalaga at nakasaad dito, walang nagmamahal sa akin at walang nakakaintindi dito. Mahal ko kayong lahat.
Isang bagay lang ang hinihiling ko, pakisunog ang lahat ng mga gamit ko at walang ititira. Noong mga panahon na iyon ay kalat na kalat na ang issue tungkol sa kanyang biglaang pagpanaw. Sa mga pananalitang iyon ay bakas na bakas ang kanyang matinding kalungkutan. Noong mga panahon na iyon ay kalat na kalat ang issue tungkol sa kanyang biglaang pagpanaw. Kaya naman samot-saring kwento ang naglalabasan sa mga pahayagan na patungkol sa mga pangyayari. Ayon sa lumabas na investigasyon ng mga pulis ay gumamit daw muna ang magkaibigan ng ipinagbabawal gamot nang ito daw ay lango na at wala nang matinong pag-iisip ay sa kanila ginawang sabay na kitilin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagpapatiwakal. Ayon pa dito ay pinuntahan din daw ito ng tatay ni Stella sa apartment bago ang araw na iyon at pinagalitan na maaari din daw na isa sa mga dahilan o nag-udyok sa dalaga na muling magpatiwakal dahil sa sama ng loob na nararamdaman. Meron din silang hinahanap na tape recording na iniwan bukod pa sa sulat na naglalaman ng kanyang saloobin at kabiguan. Ngunit hindi na ito pinakita pa ng kanyang mga kamag-anak dahil meron ding lumabas na kwento noon na si Stella daw ay inabuso sa edad na 9 na taong gulang pa lamang na siyang pinagmulan ng lahat ng traumang inabot, lungkot at sakit na dumating sa puntong labas-masok siya sa kulungan dahil sa mga kaso ng panggugulo at may kinalaman sa droga. Meron din siyang peklat ng hiringgilya sa braso na patunay sa kanyang paggamit dito. Ayon din daw sa sabi-sabi ay nakaranas din daw ito ng pang-abuso sa kanyang ama simula nang siya ay bata. Hindi din sila kumbinsido sa paraan ng pagkamatay ni Stella dahil nang matagpuan daw ito ay nakalapat naman ang mga paa nito sa sahig, kaya't paano ito makapagbibigti sa sarili. Ang isa pa ay magkatalikudan daw sila ni Rene habang nakabitin gamit ang isang lubid lamang. Misteryo sa lahat ang pagpapatiwakal ni Stella dahil sa kasagsagan nito sa kasikatan ay nakadagdag sa hiwaga ng pagkitil ng kanyang buhay na walang alam ang publiko tungkol sa personal na buhay niya, maliban sa contract star siya ng Seiko Films. Ayon sa sinasabing kababata niya na si Robert ay biktima daw ito ng child abuse at pinapalo raw siya ng latigo ng tatay niya kaya maraming latay sa kanyang likod at puwet. Itinanggi ni Robert ang balita noong gumagamit ng mga illegal na droga si Stella.
Bago pa man ito natuklasan ng Seiko Films at inamin nitong sinasaktan ni Stella ang sarili. Ayon pa kay Robert, rugby daw at hindi illegal drugs ang gamit niya at pagkatapos daw nitong gumamit nito ay umuuwi na siya sa kanila at naghihiwa na siya sa kanyang kamay na isa pa sa nagpapatunay na maraming bakas nito sa kanyang pulso. Ayon pa dito ay tumaba si Suzette nang tumigil siya sa paggamit ng rugby. Ayon pa sa iba ay simula daw na magpasyang magpalit ng relihiyon patungong born again si Stella ay nagdesisyon na siyang itigil na gumawa ng bold movies. Kaya't simula noon ay unti-unti na at halos naubos na ang proyekto sa kanya'y inaalok na siyang naging dahilan naman ng kanyang matinding depresyon na siyang humantong nga sa pagpapatiwakal. Si Suzette Bishop o Stella Strada ay pumanaw sa 17 anyos lamang. Ngunit dahil nabunyag na dinaya ng kanyang producer ang edad para mas sariwang pakinggan sa mga pelikula ay lumalabas na siya ay pumanaw na 21 anyos na. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Sucat, Parañaque City. Parte na ng buhay ang mga pagsubok at kalungkutan. Kaya dapat ay magpakatatag ka at handa kang lumaban sa kahit anumang hamon ng buhay at ang walang hanggang pananalig sa Poong Maykapal.